Ano tinatawa-tawa mo? Porket nilalabhan ko ng panty? Tinatawanan mo ko? Bakit? Ha? Iniisip mo, under ako? Ikaw, kapal ng mukha mo. Lalaba ka ng panty sa partner mo? Ha? Sa jowa mo o sa asawa mo? Lalaba ka? Ha? Pero, pag ibang babae, bilis lang yung kamay mo. Pero sarili mo asawa, partner mo, di ka nalalaba. Ha? Hindi mo nga maamoy ang panty ng partner mo? Simple naman pag-amoy. Huwag kang maarte. Ha? Partner mo yan. Matagal kayo nagsama. Nasama kayo sa hirap at ginhawa. Basta, nagmahalan kayo. Labhan ng panty ng partner, di mo kaya. Amoy, di mo pa kaya. Ganito na ako. Suka ako pag nagalit ako. Kapal ng mga mukha nyo. Di kaya maglaba ng panty ng mga partner nyo. Wag ako ha, wag ako. Tawa-tawa kayo. Simple na paglaba ng panty ng partner. Di mo pa magawa. Pero sa ibang babae, kaya niyong labhan. Amoy-amoyin nyo pa. Bakit? Gano'n ba kakapal yung panty ng babae, di ba? Nipis lang, oh. Ba? Kala nyo, may ibang lalaki dyan. Arte. Pati pag-amoy ng panty ng partner, di kaya. Yan lang. Bilisan ang paglaba. Arte-arte nyo, kala nyo. Kasi itong babae, lalabhan yung mga panty ng hindi nyo naman nakasama na matagal. Alagaan nyo yung mga nakasama ninyo ng matagal. Sa hirap at ginhawa, kahit wala kayong pera, nandiyan pa rin sila. Arte-arte. Tama na, guys. Laba muna ako.